Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi, DG Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Wala namang inaksayang sandali itong si Bangkil gamit uli ang mga kakayahan sa pagkopya ng mga hitsura doon sa mga mandirigmang mga engkanto. Agad itong nakakalabas na walang kahirap-hirap. Nakaantabay na din doon sa labas ang dalawa pang mga engkanto na sina Timothy at Arcol. Gamit naman ang kanilang mga kakayahan, agad na nakabalik ang mga ito doon sa kanilang kubo at itinago doon ang dalaga na anak ni Manong Donato. Gumawa din ang mga ito ng mga linlang at mga harang para hindi maramdaman ng mga matatandang mga engkanto ang presensya ng babaeng iyon. Samantalang doon sa loob ng kuta, nakabalik na itong si Butchok kasama itong si Toto doon sa loob ng malaking gusali na iyon. Agad din na kumilos ang tatlo para mahanap na ang kinaroroonan ng ritual na barang. Nailigtas na nila ang anak ni Manong Donato. Tagumpay ang mga ito sa unang misyon nila at kasalukuyang ginagawa na naman ang pangalawang misyon. Mabilis na ginagalugad nila ang kaloob-looban ng gusaling iyon. Ngunit kahit nagamit na ng mga ito ang mga kakayahan sa mga sabulag, sobrang nag-iingat pa rin ang tatlong mga bata hanggang sa mapalabas ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng gusaling iyon. At mula doon, may natanaw ang mga ito na kawan ng mga engkanto at nakakaramdam din ang tatlo ng mas malalakas na mga presensya na mas angat doon sa mga puwersa ng mga engkantong bugoy. Wika agad nitong si Toto.
Mukhang may mga kasama ang mga engkantong iyan na mga tao. Sundan natin ang mga engkantong bugoy na iyan, Butchok. Oo, Toto. At sa tingin ko, ang dalawang magkakapatid na barangan na ang mga iyan. Ayon kay Lola Candida, sa paglipas ng mga taon, mas napalakas na ng mga ito ang kanilang mga karunungan sa kadiliman at mga tangan na kaalaman. Sundan natin agad ang mga iyan. Mukhang nalalapit na tayo sa ating misyon. Sigurado akong papunta ang mga iyan doon sa kanilang mga ginagawang ritual. Pagkakataonan natin ito. At pagkatapos, mabilis nang kumilos muli ang mga bata. Lihim at maingat na sinusundan nila ang mga engkanto hanggang sa nakita nilang palabas na ang mga ito doon sa bakuran. Mayroon din silang nakitang pasukan ang nandoon papunta doon sa mas malalagong mga kakahuyan. At sa mga kakahuyan na iyon, mas matataas na ang inilutang ng ibang mga puno. At bukod sa mga nakalutang ng mga puno na kahoy, mayroong mga malalaking tipak din ng bato ang nakalutang at kasama ng mga punong nandoon. Nalulula sa tanawin na iyon sina Butchok. Unang beses kasi ngayon na nakakita ang dalawang mga bata sa mga ganong tanawin. Itong si Butchok, nakakita na ito dati tulad sa mga tanawin na ito doon sa mundo ng mga ungga. Wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Mayroon akong naramdamang puwersa na sobrang nababalot ng kasamaan. Maaaring sa loob ng kakahuyan na iyan ginagawa nila ang mga ritual. Sagot naman nitong si Nonoy habang sumisinghot-singhot ang batang aswang. Tama ka, kaibigan na Butchok. Naamoy ko na rin ang iba pang mga nilalang ang nasa loob ng kakahuyan na iyon. Bukod pa sa mga engkantong bugoy. Maaaring may mga nilalang pa ang naninirahan sa loob ng kakahuyan na iyan. Tama ka, kaibigang Nonoy, kaya talasan nyo ang inyong mga pakiramdam at mga mata. Kailangan pa rin natin ang dubling pag-iingat. Papasok na tayo doon sa loob ng kakahuyan. At ilang sandali, mabilis nang umuusad ang tatlong mga bata. Mabilis na sumuot ang mga ito doon sa kakahuyan at hindi na dumaan doon sa pasukan ng gubat. At pagkapasok pa lamang ng mga ito, agad na may sumalubong sa kanila na isang nilalang. Napakahaba ng mga kamay nito na parang isang baging. Agad rin napilit silang inabot ng mga paghampas nito.
Maagap naman itong si Nonoy. Agad na umigpaw ito paitaas at pagkatapos dinaluhong ang liig ng nilalang at ginutay-gutay niya ito sa pamamagitan ng kanyang mga matutulis na kuko. Habang itong si Botyok, may nakita itong isang kakaibang uri ng hayop na papaatake na din sa kanila. Para itong baboy damo, ngunit mahahaba ang mga liig nito at mayroong mahahabang mga paa. Mabibilis din ang naging tugon ng batang si Botyok. Gamit ang kanyang pamalo na yantok, walang habas na pinagpapalo niya ito sa may liig at ulo. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang bumagsak ang dalawang mga nilalang. Ngayon, napagtanto ng tatlong mga bata na hindi pwedeng kung saan-saan sila dumadaan papasok sa kakahuyan na iyon dahil nakaantabay lamang ang mga mababangis na mga nilalang na nakakalat sa kakahuyan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mayroon palang nakakarinig sa mga kaluskos na nagawa ng mga ito, sanhi ng kanilang ginawang pag-atake doon sa dalawang mga nilalang. Kaya ang mahigit sa 10 mga mandirigmang mga bugoy papunta na doon sa kanilang kinaroroonan. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon, naabutan ng mga engkanto ang dalawang mga nilalang na hindi na gumagalaw. Nakapatong ang isang nilalang na mayroong maiitim na mga balahibo doon sa isa pang nilalang na parang ugat ng kahoy ang katawan habang nakabulagta. Ilang minutong nagmanman ang mga engkanto doon sa paligid at pagkatapos bumalik na rin ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Tansyo at Talino, ang dalawang mabagsik na magkakapatid na barangan. Ang inaakala ng mga engkantong bugoy na nagkakaroon lamang ng labanan ang dalawang mga hayop, kaya namamatay ang mga ito. Samantalang ang tatlong mga bata naman, mariin na nagtatago ang mga ito doon sa ilalim ng mga ugat ng punong kahoy at muling nagkarga ng mga malalakas na mga sabulag para hindi maramdaman ng mga engkanto ang kanilang presensya. Nagpalipas muna ng ilang mga minuto ang mga bata sa pagtatago doon bago lumabas ang mga ito. Pagkatapos, ipinagpatuloy na nila ang mga ginagawang paghanap sa kanilang pakay. Sa mga pagkakataon na ito, doon na sa itaas ng mga puno ng kahoy at mga batuhan dumadaan ang tatlong mga bata para agad nilang matanaw ang buong paligid na kinaroonan ng ritual na barang. At hindi nga naglaon, agad na may natanaw itong si Botyok doon sa unahan. Unang nakita ng mga ito ang mga nagkukumpulan na mga matatandang mga engkantong bugoy.
Agad mo kasing mapapansin ang mga matatandang engkantong bugoy batay na rin sa kanilang mga kasuotan. Mas matingkad kasi ang kulay ng kanilang mga suot at may dalang mga tungkod. Habang doon naman sa paligid, nakikita nila ang mga mandirigmang mga engkantong bugoy na nakakalat at parang mayroong binabantayang mahalagang bagay. Mas lumapit pa ang tatlong mga bata para mas masilayan nila ang pinaggagawa ng mga ito. Maingat pa rin na nagtatago ang tatlo doon sa mga baging at mga ugat ng mga puno ng kahoy habang umuusad papalapit doon sa mga engkanto. Makalipas pa ang ilang mga minuto, habang nagtatago sa mga makakapal na mga dahon ng punong kahoy ang tatlo, nakita na nila kung ano ang mga ginagawa ng mga engkanto at ng dalawang mga barangan. Nakita nila ang isang katawan ng matanda na gawa sa puno ng kahoy na nakagapos doon sa gitna ng isang altar. Sa paligid ng matanda, mayroong tumutubo na mga halaman na mayroong mga tinik ang dulo. At lahat ng mga tangkay ng halaman na iyon nakatusok sa liig at dibdib ng matanda. At ang mas ikinagulat pa sa kanilang mga nakikita, ang katawan na gawa sa puno ng kahoy ay kamukhang kamukha ni Nanay Candida. Ngayon, nakita na nila ang ritual na barang ng mga ito. Ang ikinabahala ni Botyok, bumabaon na ang mga tinik doon sa dibdib ng matanda. At alam niyang si Nanay Candida ang ipinahiwatig ng mga ito. Ang hinihintay ng mga ito na pagsibol ay ang pamukadkad ng mga bulaklak na halaman na iyon na siyang maging dahilan para mas lumaki pa ang mga tinik at mababalot na ang replikang katawan nitong si Nanay Candida. At maging dahilan na rin iyon ng kamatayan ng matandang babaylan. 8 oras na lamang ang kanilang hinintay bago ang pagsibol. Kaya nandrito ngayon sa mundo ng mga engkanto ang dalawang mga barangan para saksihan ang katapusan ng isang maalamat at isa sa mga pinakamalakas na babaylan na si Nanay Candida. Gumagawa na din ng apoy ang mga ito sa paligid ng altar. Apat lamang na mga katao ang nasa loob ng paligid ng altar na iyon. Ang dalawang mga barangan at ang dalawang mga matatandang engkantong bugoy. Ang dalawa sa mga pinakamataas na namumuno sa mundong pangkat ng mga mandirigmang engkanto.
Sa paligid naman ng altar, makikita doon sa di kalayuan ang 10 mga matatandang engkanto na mga kababaihan ang nagsayawan habang umiikot doon sa may altar. Sa tingin ng mga bata, mukhang gumagawa na ang mga ito ng mga ritual na mga panapos. Agad na nag-iisip ng paraan sina Butchok. Kailangan nilang makalapit doon at mawasak agad ang mga ginagawa ng mga ito. Hindi man totoong katawan ni Nanay Candida ang matandang nakagapos na isang replika, ngunit kailangan nila itong mailigtas galing sa mga halaman na iyon dahil nakapaloob sa katawan ng replikang iyon ang kaligtasan ni Nanay Candida. Wika nitong si Butchok. Papasukin natin ang kinaroroonan ng altar, Nonoy. Toto, dadaan tayo sa aking mga pintuan na portal. Unang gagawin natin, wasakin natin ang mga halaman na iyan at kunin natin ang replika ni Nanay Candida. Bahala na kung ano ang mga mangyayari pagkatapos. Ang mahalaga, mailigtas natin ang aking lola. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang may mga nagsidatingan doon na mga engkanto doon sa kanilang ginagawang mga ritual. Makikita mo agad at mahalata sa mga mukha ng mga ito ang pagkabalisa. Narinig ng wika ng isa sa mga engkanto. Panginoon na Burdog, nawawala ang bihag natin na anak ng albularyo doon sa gusali. Kaya lahat ng mga nakakarinig sa sinasabing iyon at lalong-lalo na ang dalawang magkapatid na barangan, napatigil ang mga ito sa kanilang mga ginagawa, maliban lamang doon sa 10 mga kababaihan na mga engkanto na patuloy pa rin na umiikot at sumasayaw doon sa may altar. Galit na galit na lumapit sa mga iyon ang pinuno ng mga mandirigmang engkantong bugoy at pinagsisigawan ang mga ito. Agad na inutusan ang mga ito na hanapin at gagalugarin ang buong paligid. Inalarma na din ng mga ito ang lahat ng mga bantay doon sa may gusali. Batid nilang may mga nakakapasok na mga kalaban dahil sa kanilang nakitang mga bangkay ng mga engkanto doon sa loob. At habang nagkagulo ang mga ito, sinamantala naman nila ni Butchok ang pagkakataon. Agad na naglatag ang bata ng mga portal sa buong paligid. Kasama ang kaibigan na si Toto, dumadaan ang mga ito doon sa mga pintuan na portal papunta na doon sa may altar. Dalawa lamang ang maaring makakapasok ng sabay sa portal na iyon ni Butchok. Kaya itong si Nonoy, mabilis itong kumapit doon sa mga baging at nakahandang umaatake na doon sa mga engkanto.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang sumulpot doon sa gilid ng altar ang dalawang mga bata. Kahit naman sa kanilang mga malalakas na mga sabulag, naramdaman pa rin ng mga barangan ang presensya ng dalawa. Ngunit huli na dahil agad na umindak na sa lupa itong si Toto at nagpakawala ng mga malalakas na mga orasyon na pamako at panakal. Malakas ang ginawang iyon ni Toto para masigurado na magagawa ni Botyok ang kanilang binabalak. Matapos na gawin iyon ni Toto, ang mga nakapalibot doon sa altar ng mga engkanto, agad na bumagsak ang mga ito sa lupa at ramdam ang kakaibang dulot na sakit sa kanilang mga katawan. Ang mga babaeng sumasayaw ng mga engkanto, biglang nangingisay ang mga ito sa lupa. Pati pa nga ang dalawang mga barangan, tinamaan din ang mga ito at hindi nakaligtas sa ginawang iyon nitong si Toto. Agad na nahihilo ang kanilang pakiramdam at napapaluhod ang mga ito sa lupa. Sapat na din ang 10 mga segundo para magawa ni Botyok na mawasak ang mga halaman na iyon. Mayroong mga ibinuhos na langis ang bata doon sa halaman na iyon at pagkatapos na makapag-usal ng mga orasyon, agad na nitong binitbit ang replikang katawan ng kanyang Lola Candida. Pagkatapos, muling dumaan ang mga ito sa pintuang portal ni Botyok na nakalatag doon sa paligid. Sa loob lamang ng 10 mga segundo, matagumpay na nagawa nila ang kanilang misyon. Ang mga barangan at ang mga matatandang mga engkanto, nang makabawi naman ang mga ito ng lakas at wisyo, nagsisigaw agad ang dalawang mga barangan na kailangan na hanapin ang mga gumagawa sa kanila ng pag-ataking iyon. Hindi makapaniwala ang mga barangan sa kanilang nakikita at nasaksihan. Nawasak na ang kanilang ritual na pinaghihirapan nila ng ilang mga taon. Nawala na din ang kanilang ginawang replikang katawan ni Nanay Candida na ginawang tulay nila para sa pagbarang. Agad na nakita nila sa lupa ang mga hugis na pabilog at alam agad ng mga barangan na mga pintuan na portal ang mga iyon. At agad nilang napagtanto na ito ang ginagamit ng kanilang kalaban ngayon para magagawa agad ang pagwasak sa ritual na ginawa nila. Agad na gumawa ng mga malalakas na orasyon ang dalawang mga barangan. Yumuko agad itong si Tansyo habang nagbabanggit ng mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang lumakas ang hangin doon sa paligid at may nakita ang mga ito na mga baging ang kumawala.
sa paligid na parang nagsisilbing harang doon sa kakahuyan. Kakaiba ang baging na ito na nagbubuga ng katas na parang mga lason. Wika nitong si Tansyong. Pinunong Bulldog, utusan mo ang mga tauhan mo na takpan ang kanilang mga ilong. Hindi na makakalabas pa ang ating mga kalaban sa kakahuyan na ito dahil mayroon akong inilagay na malakas na harang. Kamatayan ko rin lamang ang makakawasak sa harang na ito. Nasa paligid pa ang ating mga kalaban. Magpapalabas kami ni Talino ng mga mandirigmang dyablo. Mahahanap agad ng mga mandirigmang ito ang kinaroroonan ng ating mga kalaban. Susundan ninyo ang mga mandirigmang dyablo at atakihin agad ang mga kalaban na nasa paligid. Kahit pa ang pintuan na portal na gamit nila ngayon ay hindi makakalabas sa aking harang. Pagkatapos, sabay nang nagbanggit ng mga banyagang salita ang dalawang magkapatid na barangan at sabay na umindak ang mga ito sa lupa. Sabay din ng pagsigaw ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng mga barangan, biglang nabibiyak ang lupa doon sa paligid at mayroong mga walong nilalang na mayroong mga maiitim na kalasag sa kanilang katawan at may hawak na mga sibat na mayroong tatlong mga patalim sa dulo ng mga ito. Walang mga mukha ang mga nilalang at mayroong mapuputing mga buhok. Napakabilis na kumilos ang mga ito. Anim sa mga ito ang mabilis na sumagirit papunta doon sa itaas ng malaking puno ng kahoy, habang ang dalawa naman papunta doon sa mga makakapal na mga dahon ng puno doon sa unahan. Sigaw agad ng dalawang mga barangan. Pinunong Bulldog, sundan na ninyo ang aming mga alagad na mga dyablo dahil kasalukuyang inaatake na nila ang ating mga kalaban. Habang sina Butchok at Toto na nagtatago doon sa itaas ng mga puno ng kahoy, hindi makapaniwala ang mga ito sa bangis ng mga pinalabas ng mga barangan. Hindi makapaniwala ang mga bata na agad silang nahahanap ng mga dyablong ito. Pati itong si Nonoy, agad itong dumapa sa lupa, umaangil at humanda na dahil papalapit na sa kanyang pinagtataguan ang dalawang mga mandirigmang dyablo, habang nakasunod naman sa mga ito ang mga engkantong bugoy na may bitbit na iba't ibang uri ng mga armas.